Si Jose at ang kanyang mga kapatid. Mula sa Biblia sa Aklat ng Genesis, Kapitulo 37. Si Jose ay 17 taon na nag-aalaga siya ng kawan kasama ng kanyang mga kapatid sa ama, ang mga anak nina Bilha at Zilpa, na mga asawang lingkod ng kanyang ama. Mas mahal ni Israel si Jose kaysa ibang mga anak, sapagkat matanda na siya nang ito'y isinilang. Iginawa niya ito ng damit na mahaba at may manggas. Nang mahalata ng mga kapatid ni Jose na mas mahal siya ng kanilang ama, kinamuhian siya ng mga ito at ayaw siyang pakisamahang mabuti. Minsan nanaginip si Jose at lalong namuhi ang mga kapatid niya nang ito'y ikwento niya sa kanila.
Napanaginipan ko na tayo ay nasa bukid at nagbigkis ng trigo. Tumayo ang aking binigkis at yumukod sa paligid nito ang inyong mga binigkis. Ano? Ang ibig mo bang sabihin ay maghahari ka sa amin?
Nanaginip muli si Jose at isinalaysay sa kanyang mga kapatid ang ganito.
Nakita ko ang aking panaginip na ang araw, ang buwan, at 11 bituin ay yumuko sa aking harapan. Anong ibig mong sabihin? Kami ng iyong ina't mga kapatid ay yuyuko sa harapan mo?
Inggit na inggit kay Jose ang kanyang mga kapatid. Inisip-isip na mabuti ng kanyang ama ang mga bagay na ito. Isang araw, nasa Shechem ang mga kapatid ni Jose at pinapastol doon ang kawan ng kanilang ama.
Gumayak ka at sumunod sa iyong mga kapatid. Tingnan mo kung sila ay nasa mabuting kalagayan. Pagkatapos, bumalik ka agad at nang malaman ko.
Sa kanyang paglalakad, nakita siya ng isang lalaki at tinanong kung anong hinahanap niya.
Hinahanap ko po ang aking mga kapatid na nagpapastol ng aming kawan. Saan ko po kaya sila makikita?
Umalis na sila at ang dinig ko'y sa Dotan pupunta.
Sumunod si Jose at natagpuan nga roon ang mga kapatid. Malayo pa'y natanaw na siya ng mga ito. Nagkaisa silang patayin siya.
Ayan na ang mahilig managinip. Patayin natin siya at ihulog sa balon. At sabihin siya'y sinila ng mabangis na hayop. Tingnan natin kung ano ang mangyayari sa kanyang mga panaginip.
Narinig ito ni Ruben at binalak niyang iligtas si Jose.
Huwag! Huwag nating patayin. Huwag natin siya pagbuhatan ng kamay. Ihulog na lamang natin sa balon.
Habang sila'y kumakain, may natanaw silang pangkat ng mga Ismaelitang mula sa Gilead.
Wala tayong mapapala kung papatayin natin ang ating kapatid. Mabuti pa'y ipagbili na lamang natin siya sa mga Ismaelita kaysa ating saktan.
Sila'y nagkasundo, kaya't nang may dumaraang mga mangangalakal na Midianita, iniahon nila si Jose at ipinagbili sa halagang 20 pirasong pilak. At si Jose dinala ng mga Ismaelita sa Ehipto. Pagbalik ni Ruben sa balon, nakita niyang wala na roon si Jose.
Wala na sa balon si Jose. Ano ang gagawin ko ngayon?
Nagpatay sila ng kambing at itinubog sa dugo nito ang hinubad na damit ni Jose. Pagkatapos dinala nila ito sa kanilang ama.
Nakita po namin ang damit na ito. Tingnan nga ninyo kung ito nga ang sa mahal niyong anak.
Nakilala niya agad ang damit. Sinira ni Jacob ang suot niyang damit at nagsuot ng damit panluksa. Ipinagluksa niya ng mahabang panahon ang nangyari sa kanyang anak.
Mapupunta ako sa daigdig ng mga patay na nagdadalamhati dahil sa pagkawala ng aking anak.